<clears throat> Good morning po, ha. Andito po ako sa Pritil Market, yung nasunog po, ano, yan ang hagdanan, no. Ah, unti-unti na po nilang nililinis yung ibabaw. Ito po. Ayan, ano po. Ito po C R. Ito pa yung C R. Yung hagdanan po, opisina, papuntang opisina. Yan, opisina po yan sa itaas. Ayan. Dito nung araw, eh, mga isda. Ito po yung mga nagtitinda ng isda noon araw. Ayan, isda po rito. Itong nakikita ninyo. Ayan. Ayan po, ano. Yan yung second floor. Ayun o, grabe po yung mga bakal doon, no? Ang lalaki pero nagsiyuko sila. Ayan po, ano. Ayan po yung second floor. Tignan nyo po yung mga bakal kung gaano kainit ang init noon. Ayan, may tumutulo pang tubig dyan, no? Ayan, no? Ayan, mga tinda rito po, isda, banda roon, mga karne. Ano po? Good morning po. Nasa loob po ako ng Pritil Market, yung nasunog. Ayan. Yung nakikita niyo po nakaparadang mga sasakyan yan, nung araw po, ang nakapwesto dyan, yung mga nagtitindang gulay. Hanggang doon sa gate po yan, ano? Yan, yung mapapansin. Dito po sa portion na ito, yung mga isda po. At saka nagtitinda ng mga nyog. Ito po yung building. Ayan.
Ito po, yan. Ito po yung nalabi sa Pritil Market nung after masunog, ano. Hanggang ngayon po, wala pa siguro pondo kaya wala pong tumitira pa, ano. Pero sabi nga ng Manila City Hall, ipatatayo nilang muli ito. Yan, ano po, lumalakad tayo. Yan. Inyo nakikita po, may mga nagpapahinga. Masarap po talaga, mala-, mahangin, malamig. Kasi lalo na ngayon, magpapasko, yung tinatawag nilang amihan, malamig na po yung hangin niyan kasi magpapasko. Kaya open air po itong lugar na ito, masarap matulog. Ano po, walang magbabawal, libre. Ayan. Sinusunog na lang po yung basura. Kasi para tuluyan ang mawala kasi nangangamoy po eh. Ayan. Ano po? Ayan. Ito yung mga lugar ng nagtitindang gulay nung araw, yung may mga kotse na yan hanggang sa gate. Ano po? Ayan oh. Brother, tingnan nyo oh. Eh, baka aksidente yung malaglag yan oh. <laughs> Oo, kasi napansin ko lang oh. Ayan. Tingnan nyo naman po yung mga bakal. Malalaki po yung bakal pero nayupi po sila sa init oh. Talagang bumigay sila. Tignan nyo po, lumundo. Tignan nyo po kalakas ang, ang sunog nun. Oh, tignan nyo po. Ayan, lumundo po yung mga bakal oh. Alalaki niyan. Sa sobrang init, ano po? Talagang bumigay sila. Ayan oh. O, tignan nyo po. Di ba?
Apat lang kasi ah.
Ayan. Brother, kailan nasunog ito? Hindi ba alam? Kayo po, alam nyo kailan nasunog?
Ayun po yung nagbabantay.
Ah, oo.
Baka na nga, dos na.
<laughs>
Nak, dos.
Ito po yung Pritil Market. Nung araw po, na-picture ko ito. Nung hindi pa sunog. Mga isang buwan lang yata nakaraan o dalawang buwan, nasunog na po. Yun, April daw po, nung masunog ito Pritil Market. Ayan o. Sa sobrang init oh, kita nyo po yung mga simento. Oh. Talagang, sabi nga po, manakawan ka na lang, huwag kang masunugan. Oh. Yung escalator ito. Hindi po nagamit yung escalator nito. Nasunog na oh, hindi man nila nagamit. Ayan. Papunta second floor. Hindi man nagamit pero ayan, nasunog lang po. Ayan. Kasi nga po may hagdanan na nagagamit noong araw. O, paakyat po tayo, ano? Ayan. Dahan-dahan lang. Mga basag na salamin po yan, oh, parang mga diamante. Parang diamante. Ano po? Ayan, dahan-dahan lang tayo. Nasa second floor po ako. Ayan. Dito na lang po. Ikot na lang tayo dito. Ayan po yung second floor. Ayan. Ayan, opisina po yata ito. Ayan.
Second floor po ito. Yan. Hagdanan pababa, ano po? Ayan. Opisina po siguro ito nung araw. Kung mapapansin nyo, merong crack, oh. Ayan, oh. Ito, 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 oh. Ito po ang labi ng ng ano, Pritil Market, second floor. Oh, malakad po tayo. Yan po, papuntang Divisoria. Ano? Doon po, papuntang Tayuman. Doon naman, papuntang Caloocan. Yan po yung overpass. Yan po yung G P Perfecto School. Yan. Ito po. Nasa second floor po ako, ano? Ayan. Hello po, Brother Manny Bautista po. Nasa Pritil Market po ako sa second floor. Binibidyo ko po. Kasi nung araw po, na-video ko ito nang hindi pa nasusunog. Nung mga ilang buwan, ayan, nasunog po. Ah, naalala ko, February. Last year lang po, February, na-video ko ito. Hindi pa sunog. Pagdating na po ng Abril pala, nasunog. Po, yan.
Pababa na po tayo, no? Dahan-dahan lang. Ito po yung elevator, escalator. Hindi po nagamit. Kasi po hindi naging busy noon itong second floor. Itong ground floor lang po ang nagagamit. Ginagamit ng mga nagtitinda. So second floor po, wala pong masyadong ginagamit. Kaya hindi masyadong nagamit po yung escalator na nilagay. Po, yan. Basag na salamin. Buti na lang po yung mga basag na ito, yung bang ano, hindi nakakasugat. Parang mga diamante po sila eh. Ano? Yung napupulbos yung salamin na tinatawag. Ayan po, ano. Salamat kuya. Ito po yung harapan ng Juan Luna. Ito po yung kanina nakita nyo. Kasi nandun po ako sa taas kanina. Ayan. Doon po ako galing. Ayan. Papuntang Divisoria po ay Caloocan yan. Papunta naman ng Divisoria yan. Ayan. Pritil Market. Ano po? Ayan. Hindi pa po naitatayo. Siguro, naghihintay po po ng pondo. Dahil nangako po ang L G U, City of Manila, na kanilang ipatatayo pong muli itong palengke. Kasi yun po ang gusto ng mga karamihan nagtitinda rito, na huwag maging private. Kasi nga po, marami pong experience sa mga private market eh. Nagtahasan ng upa. O, yung bubong po yan. Kaya sa labas po ang Pritil Market ngayon sa kalsada ng Herbosa Street. Ayan, kumakaway. Ayan, ano po. Ayan.
Ito po ang labi ng Pritil Market na nasunog noong Abril. Dito po, ano? Wala naman pong casualty noon nung masunog ito. Pansinin niyo po, yung mga bakal, bakal, lumundo sa sobrang init, oh. Sa sobrang init, lumundo po. Ayan. Yung mga bakal sa second floor. Ito po, oh, grabe. Nakita niyo po yan, oh. Tumutulo ang tubig, oh. Ayan, oh. Ayan pa po, oh. Lumundo, oh. Ayan. Nasa center po ako, sa gitna. Yun po yung hagdanan, yung uh, escalator na hindi nagamit. Hindi man po nagamit. Ah. Ayan. Andito po ako ngayon sa gitna. Na kung saan dito meron timbangan ng bayan dito nung araw. Ito. Yan, mga karniyan at saka isda. Dito po, mga plasticware, damit na walang basa, hindi nababasa. Grocery. Yan po, ano. Yan po yung Juan Luna. Kita nyo po, ano. Lumundo yung mga bakal sa sobrang init. Yan, ano po, yan. Kahit yung hagdanan na yan, hindi rin po pinakinabangan yan. Kasi yung second floor, hindi po naging kagamit-gamit. Yan. Yan. Yan, ano, lumundo po yung mga bakal, oh, sa sobrang init nung sunog. Ayan. Naglalakad po ako, nasa center po ako. Ayan, oh. Ikot tayo. Yan. Ayan, oh.
Unti-unti na po nililinis yung basura. Ayan. Unti-unti na po tinatanggal. Nababawasan na po yan. Ayan, mga C R po doon sa dulo. Uh, opisina yon. Yung dalawa na yon, yung pinto na yon, oh. Yon. Opisina. Dito sa baba, C R. Yun po yung C R. Oh. Yan, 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 yan. Yan. Oh, ginagawa pa samantalang tambakan ng nyog, yung ba, baho. Binibili po yan kasi ginagamit sa taho yung mga baho ng nyog. Ayan. Ayan po, ano? Yan po, Pritil Market. Oh, si Kagawad po ito. Micho, Kagawad, good morning. Ayan. Lalabas na po tayo. Dito po tayo ngayon sa Franco. Franco Street. Ayan. Franco Street, papunta po ang tabing ilog yan. Ito naman, papunta Pritil. Ayan. Good afternoon. Kagawad.
Yeah. Morning po.
Ayan. Yan po, ano? Nasa Pritil Market na po tayo sa one, ano, uh, Herbosa Street. Lalabas na po tayo. Ayan, Franco Street papuntang Divisoria. Ayan, naglalakad po tayo sa Herbosa. Ano po, Herbosa. Herbosa Street. Yan po, ano?
Ayun po yung Pritil Market. Ito po. Pansamantalang palengke. Habang hindi na itatayo yung nasunog na Pritil Market, dyan muna po sila. Yan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kaya minsan pa, lagi po kayo magdasal sa Diyos dahil mahirap na po ang buhay ngayon. Po, huwag niyo kakalimutan ang pagdarasal sa Diyos. Yan, papuntang highway po yan, diretso. Highway sa Road ten. Po, hanggang dito na lamang po.